Hello guys! Ayan guys, ayan, for today's video po is mag-unbox tayo. Nakikita niyo yung box din sa aking gilid. Yan. Ayan guys, is binigay ng aking ate. And syempre nakikita niyo naman siguro, yan, stairs yan guys na, na ano, yan, i-unbox, i-unbox mo natin para makita niyo kung ano ang itsura. Pero nakikita naman siya sa labas ng box. Medyo hindi na namin maintindihan yung mga naka-details kasi siyang China, China ba siya? Oo yata. Ayan, ang ganda niya. Grabe, nakakatuwa kasi syempre, di ba last upload ko is dumalaw kami sa tatay namin. So, bumili kami sa flower shop ng flower kasi birthday niya. Ayun, um, masyadong mataas kasi yung pinaglibingan ng tatay ko. So, kailangan namin ng stairs para talagang pag nagtitirik kami or dinadalaw namin siya, um, gusto namin na naaabot namin talaga yung kanyang mataas na bagong tirahan. Ayan. Siyempre, anyway, tatlo, ilang araw na yan guys na dumating sa akin, na pinadala ng ate ko. Kasi ako yung malapit kay tatay, so pa, diretso na niya sa akin. Ayan, ilang araw na yan, ngayon ko lang siya na-unbox dahil busy nga kami, nag-asikaso, may inaasikaso kami. Yan, medyo ano, medyo lang ano, katulong ko ang aking sister dyan na si Ate Dazzle. Sa wakas, eh, nakapunta siya at makakadalaw na siya sa aming tatay kasi mag one year na po ang aming tatay na noong twenty-four. So, sa wakas is nakapunta siya sa isang taon. Siyempre, masaya ang aking tatay sa heaven na naka, nakadalaw, makakadalaw na rin siya kasama ang kanyang ibang apo. Yan. Natutuwa na yun siya. Kaya siya mismo yung pinaakyat namin kay dun sa puntod ng tatay namin kasi siyempre, marami siyang na, na-miss na moment na kailangan siya ng tatay. So, ayan, i-unbox na natin. Medyo mabigat yan, guys. Heavy talaga siya. Kaya pag dinala yan papunta doon, um, ano siya? Um, medyo heavy siya. Kailangan ng kaano ka, kasama magbuhat. So, ayan guys is, kaya napabili na, plan na namin niya, matagal na talaga bumili ng ganyan. Kumbaga, hinihintay lang namin na makasave kami or mag-discount siya or magbaba yung presyo. Mag-sale, ganun baga. Ayan, syempre nakipagchikahan ba ako dyan, kaya medyo mabagal-bagal yung aking pag-open, pag-unbox, ayan. Kumusta naman yung pusa namin doon na umuulat-unat, charot, ayan. Ayan na siya guys. Di ba nahihirapan ako? Nakaupo kasi ako niyan. Kasi pag nakatayo ako, hindi siya masyado makikita. Pag in-stretch ko siya or na-open ko na sa box. Ayan, naka-bubble wrap yun siya, oh.
Tapos, ayan, hindi ko na-unbox talaga. Kaya, medyo late na. Dumating na yung mga ate ko. Bago ko siya na-unbox. Pero, may picture naman siya na sinend niyan. Medyo mataas din siya. Hindi ko alam kung ilang feet yan. Hindi ko kasi makita, hindi ko malaman kung ano ang naka-indicate siya. Kasi, China, ano talaga siya, ano, China talaga. Pero maganda. Maganda yung mga reviews niya, nakita ng ate ko. So, si, nung nag-sale, nako, ginrab niya agad ang opportunity. Ayan. Hindi ko alam kung na two K yata niya nabili yan. Ayan. Maganda siya. Oh, mabigat siya. Pinag-, pinapawisan ako habang ino-open ko siya kasi medyo heavy talaga. Yan siya, diba? Yan yung ano, yan yung nakatiklop na itsura niya. Oh, maganda siya. Kasi na lumiliit. Eh, dati kasi nagpa-plan kami, yung pa-triangle siya guys. Alam niyo yung pa-triangle na hagdanan na na-adjustable din? Na pa-triangle siya pag binuka. So, doon kasi sa part na pinaglibingan ng tatay ko, hindi siya pwede, hindi pwede doon yung triangle. Kasi hindi flat yung baba. So, may hindi, mag, hindi magpapantay. Ang ginawa ng ate ko is nag-usap kami, ang bibili na lang daw niya is yung natutukod lang, kumbaga sinasandal. Kaya buti na lang nakahanap siya na sa, nasasandal. Ayan, tignan niyo guys, para lang siyang ano, binocular na malaki. <laughs> Ayan siya. One, ilang, ilang, ilang steps ba yan? Hindi ko na bilang. One, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Eight steps siya. Ayan, maganda siya, oh, kasi yung iba kasi hindi ganyan. Ayan siya, pinapakita ko yung mga details kasi hindi ko talaga mabasa yan. Kumbaga, yun na yung picture na lang pinapakita ko. Kasi pati yung manual, guys, hindi din maintindihan. Kaya, ayan, yun yung lock niya, guys. Nakita niyo yung lock niya, oh. Is yung kita yung mga black dyan sa gilid. Yan yung ano, pinipress yan siya, guys. Yan yung lock. Tapos yung itim sa gilid, bawat gilid ng ano, is pinipress siya together para ma-fold siya ulit. Ay, ko ang galing, nakakatuwa. Kumbaga, syempre, first time na magganyan. Kasi karamihan kasi ng mga ano, na mga stairs na ginagamit kasi is hindi ganyan yung pa-triangle. Ayan, hinihila na ng ate ko. Siya na lang maghila kasi para ako maghahawak dun sa baba. Tapos yan, itinatayo na niya. Mataas siya. Ma, hindi ko alam ilang feet ba yan? Eight feet. Eight, oo, eight feet nga. Ayan. At syempre, dahil masyadong mataas, ayan yung ate ko. Ayan, yan. Sama sa vlog and may pamangkin na si Yani and Zaya. Ayan. Ngayon na siya ulit nakabalik ng Cavite. Ayan. Mataas talaga siya, guys, ha. Eight feet siya. As ihihiga na namin kasi, ipapakita namin sa inyo kung paano siya or ano itsura niya pag naka Naka-ano na siya, naka-stairs, like a stairs na talaga. Ay, go. Ayan. Di ba siya nahihila masyado, hahaba pa yan. So, okay naman din siya kasi eight feet siya. Si tatay kasi nasa ano, ilang palapag siya, naka ano, ah, pang six yata siya. Eh, medyo malalim pa yung baba ng ground, kaya medyo ano, bitin konti. Pero, dahil matangkad naman kami ng ate ko, kayang-kaya namin siyang abutin. And nakakatuwa kasi na aabot na namin siya, maayos na namin nilalagay yung kandila niya, yung mga food na binalagay namin sa kanya, mga favorite food, ayan. Siyempre, minute ko yan guys kasi ang ingay-ingay namin tsaka may background na music, bawal yon. Ingat-ingat tayo. <laughs> Ayan na. Yan. Yan yung haba niya guys, oh, hanggang doon. Yan yung ate Gramy ko, yung aming ano. Yan siya yung bumili. Busy-busy yan siya sa ano, sa pagluluto guys. Ayan, papakita namin sa inyo kung paano yung ilalak ulit. Maganda siya. Mabilis na siyang dalhin. Medyo heavy na siya konti. Mga siguro yung bigat niya eh, ilang kilo din. Ayan. Yung box niya malapad, mahaba. Tapos, maganda siya. Nakakatawa siya kasi kaya siya, kaya naman siya dalhin ng isang tao. Pero pag bata, hindi kaya masyado. Kumbaga, kailangan ng dalawa. Ayan guys, enjoy watching and then makikita niyo kung paano namin i-fold din ulit. Kasi gusto ng ate ko makita daw niya, so in-unbox ko siya. Kasi sa picture lang yung nakikita kasi siya nag-order niyan through online shop. Ayan. Enjoy watching guys!
Oh.